Uh, Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit, sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo, na luxury cars. E ngayon, inamin mo 28 lang? So, sa 28 po yung luxury cars, okay. pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. All right. Doon sa 28 luxury cars, ano yan, Rolls Royce, what else? Uh, okay, isa-isa natin mag Rolls Royce. Kano bili mo sa Rolls Royce? I I am not familiar. Oh come on. Ano, oh come na, on. Nasaan Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. binili. No, I know the price. Oh, yeah. Oh, us, pero ano, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment. Oh, so, oh, na how siya. much is the si Rolls Royce? So the Rolls Royce was around parang 42. 42 million. Rolls Royce, isang kotse lang yon. What else? Um, The Maybach. Maybach, Mercedes. Uh -huh. How much? Parang nasa 22? Parang two. 22 million. How Pwede many Maybach? Pwede pa nating Twenty two screen? Kaming one. hindi nakakaalam Twenty um, kotse na Twenty two million. Twenty two million. Twenty two million. Eh, kayo siguro, nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... two <laughs> malaman namin ano ba yung itsura ng pinag-uusapan natin. Maybach two million. Oh, ilan ilan na may back mo? Meron Isa lang po. Oh, ano pa? Yung Bentley. Bentley. Wow, mag magkano mag yung Bentley mo? 20. Mm. Uh, you purchased this brand new, all brand new. Um, yes po. All right. ilan Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What what is that? G63. G63 ano yun? Benz. Benz G63 is that a sports car? Hindi po, G wagon. Ah, wagon. -wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Huh? 20 din yata. 20 million. One vehicle only? Oh, what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung SUV. Es Escalade? Yes. Oh, mukha okay, ano? Parang yan mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang. Uh one white one black. Oh, dalawa. Both at 11 million each. Uh yung isa eight, yung black. Hmm. Long wheelbase? Yes, po. Hmm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Uh, uh SUV din 'to. Yes, po. Oh, how many? Dalawa. Dalawa rin. Mm, how much each? parang nasa 11 din yata siya. 11 million each. Mm, what else? Yung Suburban. Suburban. Mm. Oh, ilan? Isa lang po, pero I bought that here. Oh, local. Eh, bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo, binili mo sa local dealer dito. Oo, oh, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa, binili yung suburban po. Oh, magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Oo. Brand new? Hindi. Second hand? Binili mo second Oo. hand? Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new? Opa. O bakit bumili ka ng second hand sa Suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi siya yeah. yung brand new model. Kaya nga bakit ka bumili ng second hand? Kasi Samantal yun lang yung available yung kasi that was na... the time at that time it was pandemic so that was the time na yun lang ang available ni. When did you unit. acquire all these uh, luxury cars? Um, all at the same year? No, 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 no po. Mm. When? Pa since 20 22 21. 2022. May, may 2021 pa po. Ah uh, 2021. Mm -hmm. So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa. O kaya, minsan tatlo yung isa, iba. Luxury. Opo. Kailan ka natuwa roon sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Ah, last year mo lang na-purchase? Yes po. Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo ha? All right. Bukod sa mga nabanggit mo, mga sa, sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8. I can't remember all at the top ah, of my dami. head. Uh -huh. Sa dami. Apa. So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun? Yung iba... You, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. When did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is Papu autobiography? uh, ano yan, Range Rover. Oh, may 2016, Range Rover ka pa pala, hindi mo sinasabi sa akin, oh, Range 2016 Rover. 2016 pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then What the defender. Autobiography to buy Range Rover? Range Rover pa. Okay, How, much, how much did you purchase? 16. 16 million? Mm. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. Mm. What else? Aside from Range Rover? Defender. Mo? Defender. Ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. Oh. Mag ilan? Isa lang po. Ilan? Magkano? Nasa parang 7 yata yun. 7 million? Aha. Hmm. Ano pa? The Evoque. E, ano? Evoque. What is Evoque? Range Rover. Range Rover pa rin. O, oh, parami ka pala Range Rover. Oh. Evoque. Ito yung, maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa five lang yata po siya. Five billion. O, oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh. O, oh, sige, ano pa? Ano pa? Hindi ko na maalala yung iba. Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday? Iba-iba. Siguro, iba. siguro, sa pag-aalis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, may back naman ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse, This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga, kung mga fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63. Hindi ko na nga naintindihan yan eh. Tapos pera ng gobyerno. O sabi ni Sen. Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ano ang konsensya nyo, madam? Hmm.